Ako si Liezel Aguado, nagtrabaho ko sa Bangkerohan Vendors Credit Cooperative ug naa pod ko'y Nutrition Club nga ginagamit nako ang Q R P H. Ah, dali lang gyud kaayo ang paggamit ani. Konbinyente kaayo sa atoa kay kailangan lang nimo i-open tong app and then scan lang sa sa Q R P H, automatic siya nga mogawas ang pangalan sa imong bayaran nya dili gyud siya magkamali kay ang amount nga imong ibayad eksakto sa imong bayaran, dili na ka kailangan mangitag sukli. Nagtatrabaho ako sa isang ah, kooperatiba, may mga membro kaming nasa malayo. Pag schedule na ng babayaran nila ng kanilang loan, ginagamitan na lang nila ng Q R P H. I-send nila sa akin tapos ako na ang magresibo. Ako yung ma-advise sa tanang mga naninda diri sa Bangkerohan nga ato ning i-adapt kani nga mga kabag-uhan kay konbinyente kay ni sa atoa. Magbayad na ta nga gamit ang atong Q R P H.